Ng Ischalbo, sa ating pinaka magaganda, pinakagugwapo mga bakla tomboy na ating mga manonood, magandang umaga po. Meron po kaming hinandog na dula-dulaan sa inyo na hindi nyo magugustuhan na ang pamagat ay ang kalupi. Ang aming isasadula ay yung pagpunta ni Aling Marta sa bata na namatay at ang pagpapatawad. Ipakilala na po natin ang mga hayop nating tauhan. Jefferson bilang Aling, Aling Marta, Kelly bilang anak ni Aling Marta, Kermon bilang tiya ni Andres, Michael J bilang Andres Reyes, Police, B, ay, Police, ay, Gerald bilang pulis, at walang wa- higit sa lahat ang tatlong chismosa, Cristel, Mika, Irene at Carmela. Umpisahan na po natin. May kapansanang, ay, may, may pagkakasalang nagagawa ang tao sa kapwa na mahirap ng malapatan ng lunas. Ano kaya ang kaugnayan nito sa susunod na kwento?
Nay, ano pong nangyari?
Nakapatay ako ng tao, anak. Hindi ko naman sinasadya mabunggo siya ng sasakyan.
Nay? Ano po nangyari bago siya nabangga?
Pinagkakamala ko siya siya kumawa, kumuha ng pitaka kong napakalaki, mas malaki pa sa Dagupan. Hindi ko alam ang gagawin ko, anak.
Nay, paano yan? Baka makulong kayo.
Basta, ako ang bahala! Pupunta tayo mamaya gabi, susugudin ko yung patay niya, tiya na yan.
Sige, Nay, sasama ako sa inyo.
Tres, babayaran nila ang ginawa nila sa'yo.
Hoy!
Sige, maupo kayo. Kumain kayo dyan. Magpaka... Magpaka... Kapal ng mukha mo! Ang mukha mo! Hindi mo na mababawi ang kanyang buhay! Umalis kayo! Umalis kayo dito!
Police!
Pulis! Hulihin niyo yan! Dalhin niyo sa presinto!
Nay, huwag! Pagkatapos ng dalawampung taon.
Marta, huwag kang mag-alala.
Ang kapal din ang mukha mo, pumunta ba dito sa kulungan na to? Ako ang sinasabi-sabi mo, ang buko-buko na lang dyan, di na lang mabera ka lang. Kit! Mag-iyak ka, lumayas ka! Mabuti na mapatay ako dito sa bilangguan na to!
Pinapatay na kita!
Wala akong pakialam!
Walang hiya ka!
Hulihin niyo rin siya!
Hindi!
Hulihin niyo yan! Shut up you!
Ayoko!